Kailangan nang ihanda ni David ang kanyang sarili dahil ang galit ni Tanggol ngayon kay Ramon ang siyang magtulak para sugurin ito sa mansyon. Susugurin na ni Tanggol itong si Ramon na mag-isa pero nasundan din siya ng kanyang mga kaibigan. Samantala, sa hindi pag-amin ni David sa ipinaratang ni Ramon sa kanya na si Tanggol din ang may gawa ang siyang nagbukas daan para mamulat itong si Ramon at tapusin si David. Hindi napigilan ni David ang kanyang sarili na lumaban kay Ramon. Inis na inis na siya, lalo pat sinaktan na siya nito. Muntikang napuruhan ni David itong si Ramon pero sa pagwalang alinlangan ni Ramon ay tinira niya itong si David. Nagulat ng sobra itong si Ramon sa kayang gawin ng Peking Jesus sa kanya na siya'y handang tapusin nito. Pinaputukan ni Ramon itong si David. Nagpapasalamat na lang siya dahil hindi siya pinuruhan. Laking pagkakamali ni David ay pinatulan niya itong si Ramon at pinagtangkaan pa niya ang buhay nito. Dito na napagtanto ni Ramon na may mali sa pagkatao ni Jesus Piki. Sa kabilang banda, hindi alam ni Tanggol kung paano niya tanggapin ang kanyang sarili sa kanyang pagkatao matapos din niyang nalaman na bunga siya sa pambababoy ni Ramon kay Marites. Sa isip ni Tanggol, ang kasamaan umano ni Ramon ang dahilan sa kanyang paghihirap. Gusto niyang sumbatan ang kanyang tatay at mailabas ang kanyang galit. Susugurin na ni Tanggol itong si Ramon na mag-isa sa mansyon. Sa kabutihang palad, napansin naman ni Inting ang pag-alis ni Tanggol at agad din nila itong sinundan. Habang paparating na itong si Tanggol, hindi masagot ng diretsahan ni David ang tanong ni Ramon sa kanya kung ano ang kanyang tunay na pagkatao at sino siya, dahil nararamdaman niya na hindi niya ito tunay na anak. Nasa bingit na ng kamatayan itong si Rigor, malabo pa itong mabuhay, wika ni Doktor. At kahit masama man itong si Rigor, nag-alala pa rin itong si Tess sa kalagayan ni Gory. Kinumusta ni Marites itong si Tanggol kay Ramon, kahit agad din niya itong tinawagan, pero sinabi ni Ramon na nagsisinungaling umano itong si Tanggol kaya nagawa niyang saktan, pero hindi niya sinabi ang kanyang nararamdamang pagdududa. Dito nagalit itong si Tess, nadulas ang kanyang bibig at nasabi din niya kay Ramon ang ginawa umano ni Tanggol kay Rigor at nasa hospital ito ngayon. Dahil kay Tess, kumpirmado ni Ramon na isang huwad ang kanyang kinilalang anak ngayon.